Na yung partially finished. Ayan siya. Creek pala ito, creek. Ito naman ang non-finish. Ayan po. Inaagos na yung lupa dahil hindi na po natapos. Dahil yun na nga, as long as sinasabing controversial, ayan siya. Pero kahit papaano po, mayroon namang nagawa. Sana naman maagapan itong maituloy kasi kawawa yung nasa paligid nito. Ayan siya, yun yung paligid na yan. Ayan. Ayan yung natapos. Pero dito sa kabila, hindi natapos. Dahil wala na nga. Inano yung budget. Yan, ipakikita ko sa inyo. Yan. Gawa po ng DPWH yan. At ayan. Pero nandito po yan. Katabi po ng private sector o private land. Palibhasa, ang creek ay sakop po yan ng gobyerno. Hindi pag-aari ng may kung sino man. Pagdating sa creek, gobyerno na po ang may hawak niyan. Pinigilan na. Pero palagay ko bayad na ito eh. Kaya lang, naubos na yung pera. Naghahanap na ito ng panibagong budget.
O siya, hanggang dito na lang po. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.